Ah, ah, kaya pala, ang bigat. Rainbow. Ah, ah, manguubos.
Bigat ang lupak yan.
Kaya nga eh. Ah, ah. Baka tulingan ah.
Ganun yun.
Grabe yun ah.
Ganun yun.
Naluwag ah.
Ah.
Aba, mabigat.
Ha?
Mabigat.
Isda, isda.
Oh.
Isda?
Ha? Oo, oh, ayan oh, nadagos eh.
Ano salmon yan?
Baka salmon ano. Malaki eh. Mabigat. Mabigat ito, ka-fishing.
Bigat na yan.
Oh.
Baka salmon nga yan.
Salmonin oh. Tanigin ba to o ano? Malalaman.
Ang kawin takbo.
Huwag lang basura.
Ah.
Nadagos eh kanina.
Puro yan. Eh, na
Bari basura.
na
Ayan oh, naluwag eh. Siya baka nga rin basura. Kaya lumuwag.
Nangagat ng takbo. Takbo.
Naluwag eh. Pare basura. Oh, ang bigat eh oh.
Ha?
Ayun, isda nga, isda.
Da?
Isda, isda. Teka, malakas pa.
Baka putian yan.
Baka nga, ang lakas. Hindi ko pepersahin. Hindi ko pepersahin.
Ha?
Hindi ko pepersahin ng lakas. Mabigat.
Baka putian. Masanigi.
Masikip ng ano ko eh.
Ang red mo.
Oo, oh, ang drag ko. Ay oh. Kaya lang muna siya.
Nayugyug eh oh. Yugyugan eh.
Ito yun eh.
<laughs> Lakas.
Magalit na, maano, masakit na yun.
Mati, masikip na. Sa putian na rin, oh, hirap na hirap na oh. Lakas.
Ano isda yun?
Ah, ah.
Panigi. Ah, at iya.
Uh-huh. Bigat. Pakasugon.
Ganda ng malaki.
Ba.
Ah, hindi yan.
<laughs> Kaya nga eh. Masikip na ang aking ano. Drag. Oh.
Ah,
Yugyugan eh. Tsaka nung una, ano nasaktan, tsaka lang siya humila. Yun oh.
ah, grabe yung hila eh kanina.
Pero mga parang ano na lang eh, thirty meters na lang.
Ang baba na ito eh.
Hmm, ayun oh.
Ay, tagal eh.
Aba.
Bakit tagal eh?
Kaya nga eh.
Isda yan. Oh.
Yugyug na. <laughs> Ay magpadala eh. Alam mo pagka yung pagod na eh, nabigay na. Ay, ari hindi eh oh.
Ang baba. Ah, ramdam mo isda.
Ah, yugyug ng yugyug eh oh.
Ang galit pa na yan.
Oh, tamo, napalaban ng ating rod.
Okay. Hindi pa natatanaw.
Hindi pa eh.
Mababa na to eh.
Paikot-ikot na. Nandyan lang, paikot-ikot na. Ah, ah, matindi na ang aking <laughs> drag.
Mahigpit na mahigpit na yan.
Oh, mahigpit na ito. Hindi naman ganun kahigpit. Pero tingnan mo naman ang rod ko, nakikita.
Kaya,
<laughs> Kita sa rod ang balik ko eh, oh. Ah, ah. Pangyugyugan. <laughs> Dapat na rin pagod na kung ito may maliit.
kaya dapat nga sasaktan mo agad yan.
Oh. Ayaw magpabigay eh. <laughs>
Kaya, sabay mo lang.
Sana yung magandang tama.
Tama. Magandang klase yan.
Sana magandang tama. Yugyugan pa eh. <laughs> Yugyug ng yugyug.
Magandang klase tama.
At matigas, makunat. Mababa na oh. Medyo malapit na eh. So makunat talaga siya eh. Ayaw niyang umibabaw. Ayun oh, kita ko na.
Ito na.
Nandun. Oh. Hindi masyado, parang putian. Parang putian na hindi. Kita mo? Ayun oh. Tama?
Yo, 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 yo. Ito.
Putian nga. Kaya malakas ano. Yugyug ng yugyug eh oh. Yan na, kita mo?
Hindi. Hindi, hindi. Muslo. Muslo.
Muslo?
Oo. Muslo.
Kita mo ga, muslo nga? Parang hindi naman. Silver ano? Kung hindi puti. Puti. Putian nga. Putian nga. Kulay ano. Laki yung pa, ang ano eh. Oh. Laking putian.
Puti ang, oh, puti ano pala.
Laki. Kaya lakas.
Nagdadok na naman ano.
Ay pagka namatay na. Ay malakas pa oh. Ang lakas pa. Nahila pa ulit oh.
Mga nabibigay na pagkan puti oh. Hindi pala lagi.
Ah, ah. Ayaw pati magbigay. Ayaw magpaibabaw.
Umangat naman sa ibabaw yun. Kaya.
Mayugyug eh. Yugyugan.
Kaya.
Relax lang. Angat na ikaw.
Ito kaya.
Yugyugan.
Parang. Nagsigo ko eh.
Nas, may huling sisid pare.
Ikaw.
Isa pa, isa pa. Pang ikot. Malakas pa eh. Ah, oo. Ayaw magbigay. Nanguha pa ulit ng linya. <laughs> Nanguha pa ulit ng linya.
Ang galing ng slimite na yun.
Ang lakas ano.
Ang laki naman. Ang laki naman.
Ang laki kasi. Pero ito yung mga inuhuli natin. Kanina pa rin pagod.
Dudukutin ko na yun eh.
<laughs>
Laki naman, kasi yan. Ah, kasi sa cooler mo.
Okay. Kailangan na siguro ano yun to. Gantsuin.
Ha?
Gagantsuin. Paikutin ko na.
Sige, dudukutin ko na.
Matagal mapagod eh.
Sabi ko, tiranin.
Teka. Makuha lang ko linya. Ah, ah. Yugyug ng yugyug. Ikot. Pahingin linya. Huwag ka nang babawi. Ah, ah. Kano.
Maganda tama, oh.
Maganda.
Magandang tama.
Bigla kasing bumirit pa eh. Kaya nag-iingat ako eh.
Salta pa. Salta pa.
Ikot ka pa ng isa. Huwag ka nasisisid pa ilalim.
Ano na to? Salta. Ito.
Malapit na yan, malayo pa.
Yan.
Malayo pa yan, ano. Mukha lang malapit. Yan na.
Ah.
Oh no. Ah, ah. Yan lang, ah, ah.
Ah, sisig. Sisig niya.
Baka sumisid pa eh, no? Ah, ikot pa. Huwag ka nang umikot. Huwag ka nang umikot. Kung nananabi na tayo pala.
Kaya nga.
Sige, ako nang bahala. Anuhin mo lang. Ah, ah. Lutang na. Laki. Kaya ang hirap. Bigat. <laughs>
Laki naman.
Laki nga eh. Baka umano sumabit kasi linya ko dito kaya
Hindi madugat eh.
malalim pa yan.
Kaya nga.
Tayo umano na sa tabi.
Hindi ang bala dyan.
Ah.
Yung isda, akin, akin ito.
Oh.
Ah.
Oh. Oo. Ito sa kabila naman.
Oo. Tama-tama.
Mahihirapan pa.
Ah, parang tuntuna eh. <laughs> Laki. Woo. Ah, ah. Kaya pala, ang bigat.
Ano naman?
Fishing, ang laki. May limang kilo, no?
Ang laki.
Oo, oh, <laughs> kinaya nung kawil ko. Unat yung isa. <laughs> Oh, baka madali ka. Hawakan mo muna sa panga. Napiglas. Napiglas, men. Hawakan muna, oh. Sa panga. Pangayin mo. Yan. <laughs> Ako na. Aray ko. Kaya pala naman. Aray nga, implies, oh.
Kunat din.
<laughs> Ang laki. Unat, ano. Tama kung pinarsa ko, di lalong unat yun, ano.
Parang na lang tama eh. Pero mag matigas sa, sa katigasan.
Ang ganda. Ang ganda ng tama. Oo. Oh, Grabe, men. Paduguin ko para hindi na ma... Kaya pala ang hirap mo iangat, oh. Sa katulingan.
Bawi. Sa takbo.
Bawi naman tayo dun. Puti na rin, oh. Aray. Oh, ka-fishing. Grabe na ito, oh. Oh. Pagod na pagod pa tayo. Yan, trolling na naman. Siyempre, yung paborito pa rin natin, lure. Di namin nasahan. Tanyo kung gaano kalaki, oh. Dito tinama, oh. Halit, oh. Pinagtamaan ng ano. Yung ka-fishing, oh.
Oo nga no.
Dyan tumama yung isang hook na unat. Yung isa dito, yung rear hook. Dito yung isa, oh, natanggal. Buti na lang, dalawa ang tama niya. Tagal namin bago may angat, oh. Pinaikutan pa kami ng pinaikutan. Tapos na-dive pa. Yan, ito pa rin yung gamit natin, setup. Whew. Pink silver, iba talaga to. The best talaga to. Tsaka yung ating Stradic. Kiso na yung line natin. Tapos KastKing. Lakas sa hilahan. Whew. Shoutout sa Cab, sa lahat ng members ng Calapan Angler Bros. Ah, yan, shoutout din yan kay, kay Kapiton. Siya nagbibideo sa atin. Ayun, duguan pa, oh. Linisan natin muna para hindi naman lamutak pag tinatay. Grabe. Grabe to. Ilang kilo kaya to?
Laki.
Sige, timbangin natin.
May limang kilo.
Entry na. Yan, subukan natin. O, start tayo zero. Subukan natin kung ilang kilo. As, naliligaw siguro to, namamasyal ano.
Hmm.
Natsyempohan namin.
Ligaw, ligaw yan.
Yung pagbirit mo ng takbo, biglang dali. O, ilang kilo?
Quatro, singko.
Ah, ah. Limang kilo yun ano.
Kulangan lima, kulangan lima.
Kulang-kulang limang kilo, fishing oh.
Ano yan? Parehas din yun ang kiluhan nun.
Oo, oh, ito rin yun. Pero kaso mababa lang, hanggang sampung kilo lang kaya nito. Limang kilo. Grabe. Kaya pala ang lakas.
Ano, may kulangan pala, kulangan, kulangan limang kilo pala yan.
Grabe, grabe. Langin. Whew.
Doon mo ilagay sa una.
Sa una ko nalalagay para ano.
Para hindi masyado mainitan.
Thank you, ka-fishing. Salamat. Sikip na ng drag ko eh. Tira pa rin ang tira.